Ayos nga ho eh. Sana hindi na hiniwa ito.
Sa inyo rin.
Oo.
Ito sa inyo rin.
Oo. Hindi, inuupahan lang ho yan eh.
Oh, ano problema mo?
Saan? Sige, pakita mo.
Paano ko papakita sa'yo bakit sino
Sino? Okay na, sinisita mo, kasya naman eh. Kasya naman yung sasakyan, sinisita ko eh.
Problema ka,
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo na yung kami, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Inuutang lang namin yung puhunan yan. Dapat tayo pare-pareho tayo yan. Nasa gobyerno rin itong mga nandirito. Dapat hindi naman ganyan. Legal natin lahat.
Oo, eh, pero ito, ilagay niyo na lang doon.
O, kaya nga ibig ko sabihin, sir, iaayos nga ho eh. Sana hindi na hiniwa ito.
Inaantay lang namin na
Eh, mga ginagamit namin.
Yung nandito, kanino yun? Sa inyo.
ayan, ang tanggal na ho.
Oh, sa inyo rin.
Oo, tinanggal na nga ho eh. Oo.
Ito, sa inyo rin.
Oo. Hindi, inuupahan lang ho yan eh.
Oh, ano problema mo?
Eh, hindi, ito nga ho, hindi ho dapat sisira.
Eh, bakit hindi sisira eh?
Oo.
Eh, ano nga?
Hindi nga ho, ibig ko sabihin, pwede naman ho makiusap. Nakikiusap naman kami na huwag sirain.
Ilang beses ba kami nakikiusap dito? Ito ko lang.
Eh, ngayon lang naman ho kami nakiusap sa inyo eh.
Hindi, pinakamaganda niyan, ito, pasok niyo ron.
Ayun nga, ganun nga gagawin na. Inaantay lang namin ng ano, inaantay lang namin na.
O, sige, pasok niyo. O, pasok niyo na lang. Para ito, hindi niyo na mailagay. Pasok niyo na lang doon. Ha?
Sana bigayan tayo, hindi naman puro ano eh.
Lapit na Pasko, tayo magbigayan.
Ibig sabihin, unawaan lang, sir. Kasi inuutang lang naman namin yung ganito yung kapital eh.
Oo, September na eh.
Kaya
Magpapasko na, kaya magbigayan, ano?
nga ho eh.
Ayan, pagbibigyan ko kayo, doon na lang kayo sa loob. Ha? Sige.
Marami namang higit na nakaano dyan eh.
O, ito. Mamaya magrereklamo to, bakit ito hindi tinanggal? O, tanggalin nyo yan. Tanggalin, tanggalin. Pati mo yung tao. Papalusot ko eh. Papalusot eh. Ang ayoko eh, papalusot eh. Pagbigayan. O ayun, o, ilagay nila doon sa may ano para...
Nakakita pa ho kayo ng mali eh.
Sige na, sige na, sige na, sige na, sige na.
Kaya ako natikita na nga nakakapag-parking ng mali.
Sige na, sige na. Sige na, sir. Eh, sir, okay lang po.
Kita na nga,
Pasensya na kayo, ha?
Kami sinisita mo.
Eh, yung parbatar mo, saan nakaparada yan?
May sariling parkingan yan, bossing.
Ah, saan? O, sige, pakita mo.
Paano ko papakita sa'yo bakit sino ka ba?
Tama na, tama na, tama na.
Okay na, sinisita mo, kasya naman eh. Kasya naman yung sasakyan, sinisita mo pa eh.
Problema nga, mali nga pinaparkingan mo, bossing.
Eh, kaya wala kang paglalagay, may singit na nga oh.
Oo, kuya, nakikita na nga eh.
Yung nagsasalita ka pa ng kung ano-ano.
Eh, nakikita ka pa eh, kasya naman eh.
Oo, hindi na pwedeng tatahimik lang kami.
Pwede naman kayong dumaan eh. Nakatabi na sisitay mo pa, pwede naman kayong dumaan.
Tama na, tumigil na. Tama na. Tama na.
Lumuluwag, tamo, lumuluwag.
Yan ang problema eh. Pagka sinisita, syempre kanya-kanyang galit na. Pero pagka wala naman, eh kanya-kanya rin tayuan, di ba? <laughs> Okay, ano tayo? Panday Pira extension pa rin.
Oh. Sige po.
Oh, dito naglipatan ah.
Dito nagpasukan lahat eh. Ayan oh, tikita nyo oh. Patikit nyo oh, pare oh. Ito, patikit nyo. Ayan oh. Dami oh.
Buwan oh.
Ayan na, kagulo na.
Buwan.
Oh. Ayan oh, oh. Kala siguro, oh, ayan oh. Oh, kagulo na. Dito. Oh, eh, tignan mo, dito nagpasukan pati mga motor oh.
Buwan na. Takbuhan na. Takbuhan na. Huli ka. Buwan na oh.
Kung papabayaan natin to, magre-reklamo yung iba kasi yung iba na clearing, tapos ito hindi, eh, di dinaanan na natin. Kaya, pag dinaanan natin, lahat din na natin. Para at least eh, Lon, gutter Lon!
Para lumuwag. Masyado mas...
Kagulo dyan, puta. <laughs>
Oo. At tignan mo, oh. Dinaanan kasi natin yun, baka mamaya sabihin, dumaan tayo rito, hindi man lang natin inano, di ba?
Ah.
Oh, kaya lalatin natin yan.
Kung kaya talagang mayat mayain araw-arawin, gagawin talaga ni Heneral Sukat eh. Kaso talaga may iba pang trabaho eh. Napaka-imposible talaga ng isang araw, isang linggo, isang buwan.
Wala naman daanan. Tignan mo. Oh, tapos nagwawalis, tsaka pala magwawalis, hindi rin doon dumating. Saka na ano. Tignan mo, oh. Gulo na.
Kagulo dyan eh. Tayo na.
Oo. Mababa yan eh. Mababa. Hindi makakadaan ng truck yan. Tanggalin mo na ba? Tingin nyo ba yan? O, tanggalin nyo na. Eh, tanggalin nyo na. Sige, tanggalin nyo. Huwag nyo na ako hintayin. Jerry, tanggalin. Sige na, tanggalin, tanggalin. Inaantay pa tayo, hintay. At tatayuan, tapos pagalis, babalik.
Kapamewang pa eh.
Hindi pwedeng ganun.
Hi guys!
Teka lang ho. Kausapin niyo muna si General pag pumayag. Wala akong sinabi sa akin. Wala akong sinabi. Jen!
Ito, hindi na to.
Oh, kunin. Kunin. Jen! Kasama! Oo, kasama. Kaya huwag na po kayo. Kami, trabaho na tayo.
At time. Ano tayo? Sige, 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 pare. Sige, thank you, thank you.
Smart.
Oh, smart. Mga tao niya yan, Jerry Tubera.
Niyo.
Andong! Sabihin niyo yung tao na nandoon, habang wala pa kami, tanggalin nila para hindi masok. Sabihan niyo yung mga yan. Tayo pa, oh. Tayo. Tayo pa. General, idol. Wala kasi madaanan na eh. Oh, ano, lahat na, dyan na nilagay.
Tayo.
Oh, tawagin mo yan, oh, MTPB. Tawag kayo sa MTPB. Patitikitan natin lahat, oh. Dito nagpasukan lahat, eh, oh. Para sa harapan.
Ayun, ayun.
Kailangan mo, kailangan.
Kuya, sira po kasi yung isang motor, kaya hindi namin Sorry po, sira kasi yung battery ng motor na isa kaya hindi namin.
Ano, ate? Oh, eh, ano gusto mo? Bibigyan natin ng battery. Ano ba dyan?
Job ko ah. <laughs>
Sige na, okay na. Tama mo na yan, dude.
Cutter Lex! Cutter Lex!
Ayun o. Kikita nyo lang dito.
Kayo. Tapos yan, labas na Hermosa.
Oo, Hermosa, tapos kakanan tayo.
Eh, Espinosa.
Oo.
Oh, hanggang ano oras ka tatayo dyan?
Nako, hindi alis si General.
Ha?
Malamang.
Inaantay mo yata akong umalis dyan eh. Ano, kami na magtatanggal? Ha? Kami na magtatanggal? Oh. Hindi, ito yung ano, oh, ilalaglag yan. Nandito yan, sigurado yan. Tanggalin mo yan ate ha. Tanggalin mo ha. Gawad! Gawad! Gawad!
Yung may may-ari eh. Nakapatay na nakapatay sila.
Tara, tayo.